Yan, mag-ihaw tayo, guys. Sarap. Yung mga malalaking galunggong ang ating iihawin. Ayan. Dito tayo. Magpabaga muna tayo para kumalat yung baga niya, para pantay yung luto. Dito tayo sa labas. Ayan, pwede na yan. Lagay na natin. Ooh, sarap. Ang laki oh. Yan. Ang laki ng ating fish.
Naisipan kong mag-ihaw, guys, ng isda. Alam nyo kasi dito sa Nueva Ecija, medyo may kataasan yung bilihin lalo na sa mga isda.
Yan.
Kasi medyo malayo yung kanilang pinagkukuhanan dito, yung mga biyahero ng isda sa palengke.
Sarap mga baby.
Kaya ayan, ngayon ay naisipan kong bumili ng 3 pirasong malalaking galunggong para ihawin natin.
Yan, ang sarap na guys ng ating inihaw. Malapit na tayong kumain. Ayan oh, wow. Yummy, yummy. Sarap oh, tatlong malalaking isda. Ayan na ang ating inihaw. Ang sarap-sarap naman. Yan ang aming sausawan oh. Diba? Sarap.